Ano ginagawa? Ayun pa. Ayan, mga katambayan. Tuloy na tuloy na talaga. Ano? Ah. Hindi na mapipigilan yan. Sementado na yan. Hello, mga katambayan. Yan. Gandang hapon, pauwi na tayo. Ayun oh. Pauwi na tayo, mga katambayan. Dito tayo dumaan sa kalsada. Tingnan natin kung anong update. Kasi may nakita tayo kaninang mga truck, mixer truck. May mga kargang halo. Titingnan natin baka may buhos na. Kagaya natin sa duty, kasama si Tat tsaka si Ma'am Kinkin. Nag-duty tayo sa checkpoint. Ngayon, pauwi na tayo, hapon na. Yan, dito tayo. Ayan. Diba? Kita nyo naman. Pagod, dito tayo dumaan, surkat. Ayan, mga tambayan, may mga tao nga dito. May mga gumagawa pa. Overtime. Ayun oh. Kabaak lang siguro. Ayun, mga katambayan, oh. Meron ng semento. Kabaak. Tigas agad ano. Bilis pala tumigas nun. Oh, katambayan, tigas na agad nung kalalagay lang kanina. Oh. Ayan. Oh. Yung apat na yun, apat na truck ay parating pa daw uli. Ay, ang ahon nga pala nito. Ang bilis tumigas, mga katambayan. Ay, matigas na nga. Ah, di ba? Ang bilis, no? May parating pa daw na apat na truck uli. Kaso iikot pa galing Kinagunan. Ayan. Ayan, malayo na oh. Tambayan oh. <laughs> Di ba? Makakabili na talaga ako ng kalesa na rin.
Sana all.
Ang bilis nyo dito, Tat, kalesa. Tapos. Hindi pare pauna ang takbo ng kabayo. Paatras. Siyempre, palusong eh. Ah, mga katambayan, dito yung daan ng kalsada. Tingnan natin kung nasa na yung kadugsong, kung nandun na nga ba sa bundok. Ayan. Grabe. Tigas na agad, oh. Tinambakan pala dito, ano.
Malawak din. Oh, katambayan, oh. Diba? Saan ka pa? Ngayon pa, oh. Ah! Naharo na. Puro ahon pala ito. Kawawa ang makina ng <laughs> sakit din eh.
Kawawa makina ng iyong kalisa dyan.
Kawawa ang kalisa din eh. Agnas pawis yun. Ahon lusong. Ah, narito na rin pala yung pison ano. Maliit lang pala yung pison ano. Ano? Ayun oh. Ayun, umaambo na mga katambayan. Yan ang lagkit dito pag naulan. Nalagyan kaya dito ng kanal? Dito yung part dito yun eh.
Ano yan? Tulay yan, tulay.
Ha?
Tulay.
Hindi, baka matataasan dyan. Tatambakan. Ay, mga katambayan, oh. Yan yung dating kanal nga, yung kanya, yung culvert dyan, may culvert yun dyan. Oh. Maliit nga lang yung bilog. Ayun, mga katambayan, oh.
Hindi dyan tayo daan?
Hindi, adi na kay Aris ah. Ayun, oh. Oh, bilis no. Nung nakaraan na doon lang oh. Ah, mga next day, mga katambayan, doon naman tayo sa kabila magsisimula. Kung tingnan kung nasaan. Ayan, pison. Dati nakakita lang ako dito yung una pa nung maliit pa ako sa Milo, ano, yung mga laruan. Mga bako. Ay, totoo na oh. Pison. Takaryo. Oh, caterpillar. Ay, laan na rin pang kunay, pang talok.
Ganda ng pangkay, ganda sa isak ko. Kaingin, no.
Ang ganda niyan.
Ayan tayo, daan yan.
Ari, yan, daan na oh. Dito na po kami dadaan. Ano mga katambayan, pataas. Sa susunod na araw, dyan tayo dadaan. Yan, hanggang dito lang muna ating vlog. Kaya, bye-bye na.